Magandang araw mga momshies! Pupunta kami ngayon sa Amsterdam. At ang kasama ko ay si Tita Love. Bibili muna ako ng train ticket kasi yung public transport card ko ay expired na. O V chip card yung tawag nila sa public transport card nila dito. At kung may card ka naman ay loloadan mo lang yon sa machine na pinakita ko kanina at pwede mo nang gamitin kahit saang public transport sa train, metro, bus, or tram. At pagdating namin sa Alkmaar Station ay nandito na nga yung train. Wala na nga kami mauupuan ni Tita Love at sa sobrang swerte namin ay sa tapat kami ng C R nakakita ng uupuan. Tawa nga kami ng tawa dito para kaming mga baliw. Lumipat na din kami ng uupuan kasi may bumaba na rin mga pasahero. Gloomy nga ang weather today pero syempre tuloy pa rin ang gala. thirty-five minutes lang naman yung biyahe from Alkmaar to Amsterdam Central Station. And don't forget to check out. Nung nakalabas na kami ng station, na-realize ko ang tagal ko palang hindi nakapunta ng Amsterdam, kaya susulitin ko ang araw na ito. Buti na lang si Tita Love ay game na game sa mga kabaliwan ko. From Alkmaar to Amsterdam, tawa lang talaga kami ng tawa. Siguro excited lang talaga kaming gumala. At maglalakad lang kami papuntang Dam Square. Nandun yung Grand Palace. Feeling namin mas mae-enjoy namin maglakad papunta sa mga tourist attractions dito sa Amsterdam. At syempre nakapag-hair tutorial pa ako dito ng mabilisan. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, nagbebenta po ako ng hair accessories. Tawa lang talaga kami ng tawa ni Tita Love. At kung pupunta kayo ng Amsterdam, itry nyo ang canal tour. Lalo na kung spring or summer, mas mae-enjoy nyo yung sightseeing sa Amsterdam. Pero kami ni Tita Love, nagpa-picture lang. At naghanap pa ako ng poste dyan para magpa-picture. At kilala ang Netherlands sa cheese, kaya pumasok kami ni Tita Love sa isa sa mga tindahan dito. Parang mga queso de bola. Namiss ko tuloy yung Pasko sa Pilipinas. Sa dami ng klase ng cheese nila ay hindi ko na nga maintindihan. Yung free tasting talaga yung na-enjoy ko. Kung wala nga nakatingin, baka naubos ko na mga ito. At picture-picture sa magandang chandelier. At naglakad na ulit kami papuntang Dam Square. Marami silang iba't ibang klaseng restaurants dito at coffee shops. At sa likod ng building na ito ay ang shopping street nila. Nang makarating nga kami ng Dam Square, wala masyadong tao. Usually maraming street performers dito.
At syempre, flex ko ulit yung aking panindang mga hair accessories. Ngayon ay headband naman. At kahit ten years na ako nakatira sa Netherlands ay feeling ko para pa rin akong turista. Hindi ko pa rin maiwasang hindi magpa-picture sa Dam Square, lalo na sa Grand Palace. At naghanap pa ako ng poste para magpa-picture. Tinry namin yung stroopwafel dito. Ang maharlika, kaya isa lang yung binili namin. Sharing is loving. Medyo malaki at masarap naman siya. At nang makarating nga kami sa Floating Flower Market ay nagpicture muna kami sa poste. Pagpasok nga namin sa unang store ay namangha agad kami. Meron silang fresh flowers, seeds ng iba't ibang klase ng bulaklak at dried flowers. Ang gaganda nga ng mga nakahang na dried flowers, feeling ko para ako nasa isang paraiso at ako ang diwata. Char! At sa sobrang ganda nga, parang lahat ng sulok gusto kong picturean. Kaya lang nahihiya ako, ang dami kasing mga turista. Hindi rin kami masyadong nagtagal kasi nga maglalakad pa kami papuntang Rijksmuseum. Andun kasi yung I Am Amsterdam. Nasabi ko na yata lahat mga momshies, kaya samahan nyo kaming maglakad papuntang Rijksmuseum. At nakarating na nga kami sa Rijksmuseum. Ito nga yung largest art museum ng Netherlands. Hindi pa ito yung pinaka-entrance at pagpasok nga namin ay may mga street performers. May lagusan nga ito at nandoon yung I Am Amsterdam at Van Gogh Museum. Ayan pala yung entrance. Diyan ka bibili ng ticket. Hindi rin kami pumasok kaya pumunta na lang kami ng garden. Sa garden pa nga lang, ang ganda na.
Na-realize nga namin ni Tita Love, hindi pa kami kumakain ng lunch. Puro kasi kami tawa at kwentuhan, parang dun pa lang nabusog na kami. At yung plano naming magpa-picture sa I M Amsterdam ay wala na, tinanggal na pala nila. Kaya nagpa-picture na lang kami sa harap ng Van Gogh Museum, yung sikat na painter. At sumakay na nga kami ng tram pabalik ng Amsterdam Central Station. Pag-check namin ng Google ay forty-four minutes yung lalakarin namin pabalik ng Amsterdam Central Station. Hindi namin na-realize ang layo pala ng nilakad namin. Samahan niyo ako mag-sightseeing dito sa Amsterdam. Abangan nyo yung susunod kong video. May pinuntahan kaming isang windmill village na malapit dito sa Amsterdam. Mga thirty minutes lang yung biyahe by bus or train. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Magandang araw mga momshies. Bye!